Guys, to my vlog. Guys, kini sila guys, kuani sila kanang mag, mag kuani sila sa Globe, sa WiFi.
Taga Globe. Solution.
Si Sir si Sir Philip.
Solution.
Hi sir.
Hey. Hi, hi guys, welcome to my vlog.
Si Sir P Sir, si Sir Kuan Philip Christian.
<laughs>
Oh, yes ma'am.
Ah,
Okay ning isa si Sir
Sir Harjin Namok.
Oh, Namok. Oh, yes. Mga pugi sila oh, mga pugi sila.
Hello guys. Kusog-kusog kami mag snack. Snack lang kusog na mo.
Wow, <laughs> grabe sad ayaw pag anak.
Pero trabaho di. <laughs>
<laughs> Di oy, dili ba ya lalim po ng inyong trabaho?
Aw. Sa- samot samot na ni.
Dili lalim.
<laughs> Kusog kayo ni.
Para sa tao nito nito ma.
Salamat kay sir ha.
Sige ma'am, sige ma'am.
Salamat kay ninyong duha.
Salamat po sa snack ma'am. Busog kayo mi.
<laughs> Okay ra.
<laughs> Okay ra kayo.
Gamay ra na sir.
<laughs> Bitaw, thank you bitaw kayo ma'am.
Oh, sige. Muna ilang gitaod oh. Kana siya wifi. Salamat sa Lord nga na nakuan ra gyud. Nakatauran ra gyud ni.
Nga nag-asawa.
<laughs> Tinuod sir?
Pito, pito ra ko kasawa na ma'am.
Ay gidugangan din ni sir di ay.
Oh, pito ra ka buok.
<laughs> Gidi- Gidugangan ni Sir Philip.
Kada kada adlaw lahi duty ba?
<laughs>
Tagal. Pa sa dala na yung biyaan na.
Pugi, pugi ba ya oh?
Ay, inas kay.
Uy, eh,
Gwapo. Oh, tingnan niyo. At saka ito oh. Ikaw sir, pila man pila naman pod?
Aw, sara ko ma'am. Stick to one ko, stick to one.
<laughs>
<laughs>
Grabe. Pugi gihapon oh, mga pugi sila. May na lang ma.
si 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 boss may pugi kayo. Lang.
Ha?
Si boss pugi kayo.
Ah, oo, pugi man gihapon ni
Pugi nga wa may kwarta.
Oo.
siya. Oh, pugi oy.
Pugi.
Daghan mga ni viewers. <laughs> Pugi na. Gipaningot in town kay nisaka na siya sa kuan dito sa
Pangin ni day. Kami hangin ay pangin ko na magadaot day. Hangin.
nisaka dito sa poste. Ha? Di ko kumao mo sa kag poste, mahadlok ko oy.